So may buntag mga counters may buntag tanan So karon nga ano mga counters karon nga buntag. So naa koy video nga ipakita sa inyo ha kay tungod lagi atong sabado ah actually mga counters sa ah, dili nataktibo no sa tuang pag area-area ah, o sa pag vlog. So atong sabado ah, na nanawag sa kuha na na daw siya ay area no dili lang pangalanan party lang diri sa Dabaw so na daw siya ay area nga iyang ipatanaw sa kuwa kay nag na daw sila ay gikatingalahan so ani ani magud istorya ni no, mga counters so katong sabado na nawak sila no nagkalot sila og septic para sa uh, baboy no sa hugaw sa baboy pagkalot nila mga counters, pagkalot nila, so within 10 feet, no? Gikan sa babaw, yuta siya. Gikan sa pagsugod nila, yuta din bahantod 10 feet, no? Bato na abot sa gnay bato, na dili po dagko kay nga bato. Pag paglakpas at pag 10 feet, no? Di ba ang pagbangag mga counters sana? So ana pud sa pikas, no? Nag square, square siya. So, paana, paana. So, 10 feet. So, kaning diri nga side nung no, uh, wool. So, mga ka-hunters, kaning diri nga side. Uh, motoy, uh, tingala sila humok kayo. No? Ilang gi pagbangag nila, wala ni bato. Puro na balas yun. So, kaning siyang uh, area mga ka-hunters, bukid siya, nag-ana. Bukid diri, midi sa diri sa pinakababa. Siguro, hapit na magtunga-tunga. No? Uh, sa bukid. So, bukid siya. So, diri dagang kik patu diri daw dati ihun siyang tatay dagang dagang patu diri ng portion yung diri sila nagpagalot sa ilang ano siptik so karon uh, nakuha nila pagpangag balas so karon ipatawag ko niya kay patanaw niya kuno kuno sa no so ako ipakita sa inyo mga hunters wala ko'y gamit kidala so aktual lang ko na ano kay wala akong mga master ako ang mga kakaubanan so nasa ilang mga gamit so ako lang giat to kay nanawag siya kay patabang siya kuno sa so tan tanaw no mga counters so tra let's go so mauna na ni mga counters no kung nakita ninyo ni mauna ni akong giatuan so mauna siya ang ilang bangag para sa septic sa baboy so kung nakita niyo nang nay uh, lingin dia so dia nga portion okay, mga counters nga na natingala sila pagdugsak nila puro na balas no so gipadayon na nila kubkob 3 uh, feet apit na mag 4 feet no gipadayon lang nila kubkob so mo na siya balas lang yapon so mo ni ang ang sa babaw ng area no mo ni yuta yuta siya tapos na ibato bato mo na siya nga bato batong gagmay no so mo ni siya mga hunters kani gisulod gina ko ni siya gitanaw nako ako sa ilalom Napurma siya og tangil. So na ako sa lalom mo ni ang entrada. So nakita niyo nang file sa mga low block kay dili na, nila purpose nga magkalot-kalot para sa treasure. So mo, mo ni ang area sa lalom, No? Ah, uh, ako lang ipakita sa inyo ha kay nating daghan nga sila kay nagnahabwa puro balas jud. So kinapurman kinap, niyo na siya murag tunnel. So kaning dapit sa may puti-puti mo na siya ang bato. Murag tugkad sa yuta no. Kung dili pa siya kung tiilan na na puy bato nga natungkad. So kaning portion jud pa L o purma letter L. Pakalot ka pa ilalong puro na balas. Unya mga hunters no, kung inyong hikapon siya no kung sundang lang yung gamit o guna pwede rin ganit kamot mga hunters matum kung siya oh. Kung nakita niyo no. Balas jud kayo siya no. Mga hunters. So first time na ko na encounter kay so, nagpatabang sa kuha. Actually dili mangunisla gud ingon jud ng mga hunters ni sila kay wala sila purpose nga winani So mo to ilang yeah. ng request nga kung positive man daw ni nga area no kung maka request sila og kinsay na igamit. So wala problema sa hatian Puto mga hunters isa, kung mapatunayan nga ay sulod. No, kaya ang duda mo kun ni mga hunters, cross tunnel ni siya gibulit balas siya o balas ngayon. no mora po nang akong sa, sa akong hunahuna -huna. so dati ni siya siguro nga tunnel kay naporma so mo gisitan ko imo siya kaluton jud pa ilalom so balas gid siya puro no, pero sa babaw nakita na ang bawat kanto pa ba, isig ka kilid batong na siya so kanay lang gyud ang nabulit yeah. nga uh, puro gid balas walay halo nga yuta no ah, mo na na ang ilalom mo na siya ang bato nga gitugkadan niya pero katong mo pa sinking ka pa letter L kubkub ka pa lalom puro gid siya balas no mga hunters mo sila nagpatabang sa kuha kay tungod lagi kay wala sila like idea anang uh, uh, mga treasure treasure so ila lang gipatanaw sa si kuha then akong gipatanaw sa akong mga kakaubanan kun unsa ni siya oh, kung mapansin ninyo mga hunters ang balas parte jud humuka imo siyang hikapon o imulang lang tandugon matumpag na siya so ang ila ni eh, na trabaho nila ilang giundangan kay nga, no nahadlok sila kay basing matumpag no ko na ako sa ilalo mo na nakita niyo nandiyan, ba, nasa entrada, na diha na sa entrada muna na nakapail na, na, no sa kilid na, lang gini silang balay na, mga kantos niya bukid ni siya yuta ano bukid ba na porsyon. Jo mo na siya diring akong gisulod kay tingala lagi silang na parte na yung daghan ng balas ilang kubkob. Sa alam siya ako ipakita sa inyo karon sa gawasta ang balas nga ilang nakubkob ako ipakita sa inyo para makaingon mo nga dili gid siya binuang no. Wala siya halo gid nga mga kana sa tugkad na niya sa pila na nako na siya mga cancers. So mo na na siya nga nayuta na ibato. Pero katang diri sa uluhan kun nako na na buwan yuta yuta na o oh, gamay gagmay bato so pero kung mo pa kut kut ka pa alalom puro gi balas no oh, kung mapansin niyo na mga cancer so o oh. imo lang siya hikapon matag wala gi sa yuta halo pati naghana na balas ng na ilang nahabuan eh So na na sila sa mga 3 feet pa ilalom na L ang ilang pagkalot no puro balas oh ako ipakita sa inyo ah karon 'Yun oh sa gining mak usa nga klase nga balas so moto yang ingon lagi sa tagiya mga kanters nga iyang ang O, di ba guna lang imong gamiton ano no mga kanters kana mo na sa imong uluhan Kundang, nga naay murag yuta o bato so kung diri ka dapit sa ilalom mulugsak ka anang lapit sa lalom puro naging balas humo kan di kaysa no hinay lang kayong imong pagkadugsak nimo matumpag na so mo isa po na ilang gikahadlukan kay basin matumpag ang yuta no so usa may inyong ikakomento ano mga counters no kay gusto lagi niya yang aku ako magudududa ni close to anil ni sya no? kaya historical mga food good sa ni nga area so dati po ni sya nga uh, kampu kampo ni sa hapon o oh, kanang uh, wan, apa ba itawa na nila kanang mga so dili ko kanudahan nga nagi ba balas so mo ni siya mo ni ina hinabwa puro ki balas no mga countries ko nakita niyo na sya No, except lang atong sa baba nga portion kay mo to lang pag entrance pag sugod og kalot no kana gitamputan ni mo na sya Mao ang gatong may yuta-yuta gid sa pagsugod nila. Pero tinpit pur puro na balas. Palit ril. Sumuna na siya. Pwede nimo gamiton gani. Ihimo eh oni mong i eh last year mo siya nga balas mga kantors kay balas gid so balik ta dito sa historical so kini siya mo siya nga bakal ang ingon sa ilang lolo kini nga bakal gipangutan na sa una bago ro namatay di mo tugan asa do ni kuha so duda ko ani nga bakal mga kantors katong ginagamit nila sa mga tulay no ang ila pong rason nga mao dani ang gi, agian atong stroller katong para sa So, mauna ni siya, mga bakal. So, bukat gini siya, no, mga kantors. So wala man po sila nagingon sa kwan lagi kay di po mo saba ilang lulo kung asa gagi na kay moro daw ilang awayan. So maning mabakala, mga gihimo na lang nila ning lingkuranan. Oh, no? display lang ni sa basketball court. No? di lang nila gina-display. So lang mga hunters, dagan kayong salamat.